Magandang hapon sa lahat. Ako si Ira o Ira, uh, kung di niyo pa ako kilala. At alam niyo ba na isa ako sa mga nakuha na volunteer intern sa National Museum noong Abril. Pero dahil nga sa conflict of schedule ay kailangan ko itong ihinto. At kaya naman sa pagkakataon na ito ay sana mapagbigyan niyo ako na i-fulfill yung pangarap ko na maging isang museum tour guide. At ang exhibit na ito ay tatawagin kong Paraiso. Meron tayong apat na galleries. Ang unang gallery ay para kay Fernando Amorsolo. Ang pangalawang gallery ay dadako tayo sa Maynila, iba't ibang parte ng Maynila. Sa pangatlo, syempre, hindi ko pa kin- syempre dalhin ko ay sa Pangasinan. At pang-apat ay babalik muli tayo kay Amorsolo. Ready na bang lahat? Okay. Okay, Gallery one, the Amorsolo Gallery. So lahat naman tayo kilala sa ang ating national artist na si Fernando Amorsolo for his perfect depiction of the real life. At ngayon naman, merong Amorsolo painting sa Vargas Museum, pero ano nga bang espesyal sa aking gallery? Ang espesyal dito ay meron itong katumbas na real-time images na makikita ninyo. Ready? Para sa ating unang painting, ang The Palay Maiden, nineteen twenty, at ito ay depiction ng isang babae na may hawak ng ika nga nila staple or yung palay. At ang katumbas naman na imahe niya ay kuha ni Jess Aznar noong two thousand four sa Hacienda Luisita Massacre. Parehas silang babae, parehas na magsasaka, parehas ng headpiece. Yung nga lang kaibahan, yung isa ay nakangiti at yung isa naman ay nakikipaglaban para sa kanyang buhay sa picket line. Pangalawang painting, Man with Hat, nineteen thirty-two. Ang katumbas naman na imahe nito ay kuha ni Corpus noong two thousand four sa Bulatlat. Ang kaibahan nga lang, yung kay Amorsolo, buhay pa. Yung sa Mendiola Massacre, patay na. At ayun yung salamin niya. At ang pangatlo at panghuli naman na image ay mother and child na walang pay-, walang, um, specific date kung kailan siya kinuha. At ito naman yung katumbas niya. The Negros Family. Parehas na ina, parehas na bata. Ang kaibahan, yung isa ay namamatay na sa gutom. Ayon sa isang article ni Ian Lee Fulgar sa Inquirer Net noong twenty twenty-two, sabi niya, living in the province might be the next big thing dahil daw sa province, mura ang, mura ang cost of living, um, walang traffic, tahimik, the greenery is nice. Pero bakit ba nakaka-apekto sa atin to in some ways? Noong mga elementarya tayo laging kapag cultural appreciation or culture or appreciation of the Filipino culture, laging ang pinapakita ay paintings nino? Amorsolo. Kasi nga, yung kalabaw, yung nipa hut, the healthy and smiling farmers, lahat yun ay pinapakita.
Pero sinabi rin ni Renato Constantino, ang aking paboritong historiador noong nineteen sixty-nine, kung bakit nakakasakit ito sa ating country in two ways. Una, ang pagsabi natin sa Pilipinas bilang agricultural country ay ito nagpapanatili sa atin bilang agricultural country na lamang, at dahil dito we form a sense of apathy towards industrialization. At dahil, dahil nga sa nasabi nila na industrialization destroys this farm life, this ideal farm life na pinasimulan ng mga kolonyal na Amerikano. At ang pangalawang rason naman ay itong ideal, idealized na farm picture, it doesn't show the poverty, the hunger, katulad ng mga pinakita ko sa iyong images, the boredom, the ignorance sa provinces. Kaya nga, diba, pag mga taga Maynila pumunta ng probinsya, wow, this is so nice, pero my real life is in Manila, it's not here. And then, kaya dahil doon, nasan na yung motibasyon na baguhin yung, yung sasanayang kaunlaran para sa lahat na ginanatili siya sa Maynila. At um, lahat na ng mga solusyon ay na-form, pero isang hindi nila natatamaan, yung basic agrarian reform. Kaya pa? Lipat naman tayo sa ating susunod na gallery, ang The Nature in the City. So, so dalawang taon na ako nanirahan sa Maynila. Siyempre, nagki-crave ako sa nature. And then somehow, the government found a way para palapitin ang kalikasan sa atin. But at what cost? Ating first picture, Dolomite Beach. Na-heal ba yung mental health nyo? At the cost of what? The marine life in Cebu City. So, dahil nga sa pagmimina nila ng dolomite sa Cebu, nasira ang marine life. So, ayan, Dolomite Beach at the cost of marine life in Cebu. Second one, yung Kaliwa Dam na sinasabing pipigil or ang sa- sinasabi na magsusupply or um, may magiging tugon sa kakulangan ng supply ng tubig sa, sa buong Kamaynilaan. But at what cost? Kamatayan ng mga dumagat sa Rizal. At panghuli naman, of course, Miss Universe ang nag-promote ng New Manila International Airport at Etropoli, at ito ay proyekto ni Ramon Ang. Sa ating gallery three naman ay, syempre dadalhin ko na kayo sa The Wonders of Pangasinan. At sinasabi, beach, alam mo yun, magagandang waterfalls, pero ano nga ba talagang mayroon sa Pangasinan? Kung makikita nyo, ito yung Malico Viewpoint sa San Nicolas at yun naman ang San Roque Dam. Ginawa siyang um, tourist spot sa amin. Pero ano nga ba yung tour, ano nga ba yung kwento sa likod nito? Ito yung pagpapakasaysayan nga ng Pangasinan sa mga places na to. Pero ano nga ba talaga yung nangyari? Si Apo Suliton, isa sa mga lumaban para sa San Roque Dam dahil nga uh, ang kabuhayan nilang magsasaka ay nawawala na. Ang ginawa sa kanya, trigger warning, namatay po, pinatay po siya ng Estado sa ilalim ng, ontay, ng Oplan Bantay Laya noong two thousand six. At doon naman ay mga Ibaloy women, mga Dalupirip, na displaced dahil sa developmental projects along Agno River.
Ito naman saan to? Ang Lingayen Capitol Beach. At what cost? Yung black sand mining na hindi lamang five thousand ang naapektuhan, marami pang iba. At dahil dyan, ayun, nawala ng kabuhayan ng mga fishermen. At ang panghuli na lang ay ang Labrador Beach, pristine beach, clear waters, white sand, napakaganda. At what cost? Ano yung pinapatayo nila ngayon sa Pangasinan? Yun ay yung tatlong power plant sa Labrador under the Marcos administration. At ang Gallery four ko na lang ang pagpapaliwanag ng lahat nito, the horrors of the paradise o yung kalbaryo sa paraiso. Ito yung ko-, ito yung, um, datos mula sa Ibon Foundation. Kung makita niyo yung disparity sa minimum wage, daily nominal minimum wage is six hundred ten. Sa N C R yan ha. At yung sa B A R M naman, iba pang probinsya ay three hundred sixty-one. Tignan niyo naman kung yung, yung nakakabuhay na sahod na dapat para sa lahat. Tignan niyo yung disparity. Kaya mura ang cost of living sa probinsya dahil mura, dahil mababa rin ang minimum wage. At eto, mababang crime rate? No, I don't believe it. Media blackout. To maintain yung low crime rate, peaceful province na image. Wala kayong makikita sa news? Media blackout. I've been a witness to that. At ano naman ang ginagawa para sa mga nagpapaingay, nagpapatinig ng mga issue sa probinsya? Dinudukot. Ang dalawang yan ay si Echo at si Jack, mga kasamahan ko sa Pangasinan People's, um, for the Environment Movement. Pero dalawa, kung nabalitaan ninyo, dalawa, dinukot sila, di ba? Pero apat, after four days ay sila ay lumitaw dahil sa maingay na pagtawag sa kanilang paglitaw. Ayan, kaya tahimik sa probinsya dahil pinapatahimik sila. Isa ako ngayon sa mga nagtatrabaho sa, about, sa aming, um, tourism development plan at pinaka, pinaka nakakatakot ako ay paano kung ma-, paano kung maulit or paano kung yung mga kinakatakot ko ay mangyari sa bayan ko. Pero lagi kong sabi nga ni, Ra-, ni Claro Recto, the, the key to development is industrialization. And industrialization means more projects, more, more developmental projects. But, but the question is, kaunlaran para kanino? Itong mga developmental projects ito, bakit ko pa tinututulan? Eh, gusto ko nga ng, ng, ano, ng kaunlaran sa probinsya. Bakit ko tinutulan? Dahil sila yung nakikinabang at hindi kaming mga taga-probinsya. At in the end, itong sinasabi ko sa inyo ay hindi para ma-discourage kayo na pumunta ng probinsya. Ang sinasabi ko lang, hindi nyo tignan bilang isang, na, bilang sa lente ng isang turista ang mga probinsya. Naway makilahok kayo sa aming calls para sa development for all. Sa pagbasag sa, um, pagbasag sa stereotipo na paraiso ang probinsya dahil ang probinsya ay tagpuan ng buhol-buhol na kalbaryo. At in the end, lahat naman tayo, ang gusto lang natin ay parang ding mga paintings ni Amorsolo. Nakangiti na magsasaka kesa magsasakang Na gustong mabuhay. Naka, tulong-tulong ng mga magsasaka kaysa sa mga magsasakang pinapatay. At iyon po ang kalbaryo sa paraiso. Maraming salamat. <laughs>